Alright guys, good evening. Welcome to my vlog. Ala, gabi na. <laughs> Sakit ng mata ko, ah. Napuwingan ako ah. Alright. Ay, sa stoplight. Tagal na dito hindi ako nakadaan ah. Ngayon lang. <laughs> Yan oh, ang ganda ng ilaw oh. <laughs> Kulay blue, light blue. Alright. Yan guys oh. Hey, alis B, padaan ako. Alis dyan. Alright, traffic oh. Ay, stoplight pala ito dito. Oh. Pagdating dito guys, alam mo na. <laughs> Alam mo na ang mangyayari. Alright. Oo, dito lang yan. Pagdating dito, ala na. Yun. Alinsangan pa rin guys yung simoy ng hangin, no? Kahit ganitong oras na, talagang maramdaman mo pa talaga yung init. Kumbagang reflect itong kanina sa araw, no? Sa semento. Kaya yun, hanggang ngayon hindi pa naaalis yung init o alinsangan sa ano, sa hangin, no? Ah. Oh, may na tumbang puno ah. Ay. Buti na lang maliwanag. <laughs> Hindi. Baka sumuot ako doon. Alright.
Ayan guys, pumalit ako ng battery ng GoPro guys dahil nalobat na. Kaya pala uh, bigla na lang namatay eh. Yung pala ay lobat na. Kala ko man lang nasira na yung GoPro ko. Yung battery lang pala ang problema guys. Alright. So bukas guys ay uh, May one na. At uh, holiday pa ay Labor Day. Tinatawag na Labor Day bukas yung ano natin guys, no, uh, yung uh, holiday natin, no, yung Labor Day. Alright. Ang dilim ah. <laughs> Ayun oh. Nandito na naman tayo sa traffic ah. Aro, patay. Yari na naman, Tamiya. Go grab. Patay tayo nito. <laughs> Ito ano to? Oo. Alright guys, hanggang dito na lamang po ang aking video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat guys. At uh, dito na lang po katapusan guys. See you next vlog po, Jie Moto Vlog. Bye bye, bye bye. Ingat po tayo lahat.